Ito naman ang Mijomi A nine. Ito ay thrower flashlight na merong layong one kilometer ang beam shot. Titignan natin kung ano nga ba yung resulta kapag tinutok natin sa tower. At ito naman itsura ng tower kapag ka maliwanag pa. Diyan natin tetestingin yung Mijomi A nine mamaya kapag ka madilim na. Kung mapapansin nyo, di na nga siya ganong kita sa camera dahil sobrang layo ng distansya ng tower na yan mula sa kinatatayuan natin.
Ito naman ang itsura ng kalsada kapag ka maliwanag pa. Ayan. Ito ang itsura ng tower kapag ka umaga.